Nibisita ko kadali, no, sa amo ang school garden kaganina samtang nag diagnostic test ang mga kabataan, no. Ako lang gipapamalihog sa akong kauban ang ako ang grade 9 sa ilang diagnostic kay pila na gyud ka adlaw nga wala na ko nakabisita sa among school garden, and then sige na og ulan, so nakita nako pagbisita nako nga medyo gibungot na gyud siya sa daghan nga sagbot ug nakita gyud nako nga giatake siya og mga pest, labi na gyud ang among mga eggplants. Oh, tan-awa ninyo, guys. Luoy kay sa nga tanan ang among mga eggplants, tuytoy pa lang ang bunga, giatake na siya og mga pest. Dayon dili na siya katubo, no, kay gikaon pa lang, gikaon na ang iyahang tuytoy nga bunga or ang gamay pa lang nga bunga, giatake na. Apil ang uban namo ang mga tanom, no, apil ang mga pichay, so dagko na unta kay siya, no, harvestonon na, pero giatake pa gyud siya. Pero naa pa gihapon siya mga mapili nga pwede na ma-harvest para amo ang utanon. Okay, look at our pichay. Okay, so luoy kayo, no, ang amo ang mga eggplants. So dagko na gyud kay bangag-bangag ang mga dahon kay giatake na gyud siya og mga peste. And then kung tan-awon ninyo, no, naa man gihapon mi na harvest ani amo ang mga eggplants, pero gamay na lang gyud. Okay, apil pa ang amo ang string beans or ang amo ang balatong. Apil pa siya og atake sa mga pest. Okay, daghan kay siya og mga likis-likis, mga ulod. Okay, namunga na unta siya pero wala katubo gyud ang iyang bunga kay giatake naman siya og mga likis-likis. Okay, mura siya kanang naay gatas-gatas bitaw. Then tungod kay sa katamis, no, giatake siya og mga sulom, daghan kaayo og niatake niya nga mga pest. Tan-awa ninyo, oh. Okay, tanawa iyang bunga, gamay kaayo, wala gyud siya katubo. Kay sayang kaayo. No, ang iyahang mga dahon, wa na, daghan na kaayo og mga buslot-buslot. Okay. So naghunahuna ko kung unsaon ni siya, no, nga medyo grabe naman gyud ang pag-atake sa mga pest. Pero naa poy uban, no, nga kuan, wala ra pod. Pero sa ngadto-ngadto matakdan gyud niyo. Tan-awa ninyo among eggplant. Tan-awa ninyo ang mga dahon, oh, ang bunga niya. Luoy kay sa nga tanan. Ang iyahang dahon, oh, gibalayan na gyud siya og ulod. Dagko kay siya og buslot ang mga dahon. Okay. So ako ni siyang gi-applyan og urea.
Kay giabonohan namo ni siya ng uban sa akoang mga selected students kay may na lang nga makatubo gyud ang bunga. Then naghuna-huna ko kung unsay akong solusyon aning mga pest nga niatake. So ingon sila, tirahan kuno namo ni og simbos or chemical, pero kaduha-duha pa ko kung mo kuan ba ko ani og chemical, no, kay kabalo man gyud ta nga makadaot man gyud ni. Pero sayang, no, ang mga kahago sa mga kabataan nga wala gyud mi nadawdaw, no, gamay ra gyud kaayo ang among ma-harvest ani kay tungod sa giatake naman gyud siya daan og mga pests. Okay, na akong mga grade 8 learners, nagkugi gyud sila, no, og panguha o tan-awa ang bunga sa eggplant, nalata na. Okay. Ilahang gilimpyuhan ang mga punuan, no, kay ako man siyang giabonohan og inorganic fertilizer. So ako ni siyang gibutangan og organic but wala siya nakadulot. So mao to nga nag-apply ko og inorganic fertilizer nga specifically urea. Okay, sayang kaayo. Dagko na ra ba unta. So naa mo mga bawing, oh. Tambok na. Ga akong gisayangan diri ang amo yung mga eggplants. Naa pod ming mga sweet corn sa kilid. So amo pod siyang gi butangan og inorganic fertilizer. May na lang makatilaw ta inig mamunga puhon, makatilaw tag anagon. Thank you guys for watching.